Nagkaon na kong noodles, pero bakit nag-iyak man ako?
Hi! Ako nga pala si D. Time check, 10:35 p.m. At ewan ko kung anong oras nyo nakita tong video na to. But anyways, hindi ako nag-dinner guys, SKL. Kaya sobrang nagugutom ako ngayong oras na to. Kaya bumili ako ng ramen sa baba. At pag-open ko nga, ang bumungad sa akin ay munggo. Kaya sirado ka muna. At dahil dyan, huhugasan ko muna itong aking mahiwagang karahay para makainit ako ng mainit na tubig. Ito yung mukha ng sobrang gutom at ayun, napainit ko na nga yung mahiwagang ininit sa aming butin. At dahil nga nagugutom tayo, hindi halata. At ayun nga, binilisan ko na para makakain na tayo guys kasi yung tiyan ko talaga kumukulo na ng sobra. My God, ganito mag voice over kapag busog na. Ayan, 'di ba? Super sarap. Kaya let's eat.
Spicy.
At dito nga nagtatapos ang gabi na to. Maraming maraming salamat dahil nabusog ako. Sana kayo rin. Ako nga pala si D, 25 years